Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection, offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you willed to reconcile us to yourself, grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son, and, and the entire people you have gained for your own.
Sa Pangulong B B M. O kamukha nito, first time na ano na pinapasok kayo ngayon maganito, pagka ganito mga dati ba hindi?
Opo. Dati po, nung iba pa po nakaupo, wala pa pong ganito.
Mm.
Pero nung si B B M na po yung umupo, meron na po. Maraming maraming salamat po kay B B M. May misa ka na po, may pagkain ka pa pong libre. Sa gabi naman po, may libre pong mga rides para po sa mga kabataan.
Oh, mm, mm.
At pwede rin po matatanda kahit anong edad po pwede.
Oh.
Ayun po. Pasala-, pasasalamat po namin kay B B M dahil may ginawa siyang ganito para sa mga bata, para sumaya lalo yung Pasko.
Mm, okay, sige. Ingat ha. Ilang uh, ilang araw ko na dumalo sa Misa de Gallo?
Kompleto na po.
Mm, pangilan?
Bale, pang six.
Lima pa lang.
Ay, lima pa lang ba? Nakakalimutan ko.
Ka na, ka na.
Hindi, nagsisimba kasi ako ng gabi.
Ah, ah.
Yan.
Ah, Simbang Gabi tsaka Misa de Gallo.
Opo.
Paano pangalan mo?
Pa, ano po? Tyron po.
Tayo, sige. O, sige na.
Uh, Misa de Gallo.
Complete.
Pang, panglimang araw na yon.
Yes.
Ah, tapos eh, sino-sino kasama nyo?
Kami-kami po.
Dito po kami lagi.
Mag, uh, dito kayo lagi.
Yes.
Taga rito lang kayo.
Ayan, malapit lang po dito, malapit.
Okay, sige, sige. Yan.
Masaya po dito.
Masaya, no?
Maganda place, tsaka nalibre pa.
Okay, libre pagkain. Mas, ay, pa, pa, paano mo nasabi masaya? Libre.
Pagkain. <laughs>
<laughs> Oh, salamat kay Pangulong B B M, di ba? Okay.
Salamat.
Uh, first time nyo, ganito, no? Nabuks, binuksan yung palasyo, no?
Opo.
Pag ilang araw nyo na dumalo sa Misa de Gallo?
Actually, pang four days na.
Four days na.
Mm, pang
Uh, first time nyo uh, sa Malacanang, first time, no?
dito sa Malacanang first time.
Na binuksan ng Pangulong uh, Marcos.
Actually, maraming salamat sa Pangulo na binuksan sa publiko 'tong ating Malacanang. Malaking bagay sa amin 'to kasi, ah, lalo na sa mga deboto ng Jesus Jesus o kung sino man santo, marami pong salamat.
Hmm. Oo.
At kami po'y laging nagdadasal na maging maayos 'tong ating pamumuhay sa araw-araw at saka sa sa pamamalakad ng ating Pangulo.
Opo. O sige po, ayan. Doon tayo banda, ayan.
Marami pong salamat po.
Ayan.
Ah, sa amin
Ano yung, opo, sige po.
sa amin po, ah, araw-araw namin pinagdarasal, maging ay, maayos ang aming pamilya. Yun lang naman po.
Okay, salamat po. Ayan. Ano, ano mo? Tsokolate. <laughs> Okay, sige.
Boy.
First time ka ba nakadalo sa ganitong uh, Misa de Gallo?
Opo, first time po. Ngayon lang.
Hmm.
Naka ano dito sa loob ng Malacanang. <laughs> Masaya dito.
Okay. Ayan. Ayan.
Eh, Puto Bongbong.
Ano yan? Puto bongbong.
Bingka.
Aba, masarap yan. Tikman mo na.
Siyempre, siyempre masarap yan.
Ano yung ano mo? Tsokolate, kape?
Kape.
Okay. Ayos. May pangalmusal na tayo.
Almusal na tayo niyan.
Masarap ba ang kape? Masarap.
Masarap ang kape.
Oo.
Lalo na sa umaga. May pares na puto at saka <laughs> puto bongbong.
Sinamantala mo yung libre. <laughs>
Mapagsamantala.
Isang pamilya po kayo.
Yes.
Okay.
We are family.
We are family. Ayan. Ano wish mo? Ito nga ano. Uh, ano wish mo? Ano wish mo? This coming ano? Unang-una, di ba, nakapasok sa Malacanang. Dito kayo nagmimisa de Gallo. Ano wish mo?
Ano po, good health sa family ko. Tapos, sana, manganganak po kasi yung aso namin. Sana, sana po healthy yung ano, mga baby niya.
Ay, oo. Ah, ano yung aso mo?
Shih Tzu po.
Shih Tzu. Ah, sige. Ilan taon ka na?
eleven po.
Okay. Asan mami mo?
Wala po dito eh.
<laughs> Oh, sige. Ang wish niya, alam mo mag-wish niya, maganda, maganda po ah. Good health, number one yan.
Anong grade ka na?
Six po.
Grade six. O, sige. Ano, paulit mo nga. Um,
Carousel, rocket ship, go-kart, claw machine, tsaka yung basketball po.
ano madalas mong laruin?
Lahat.
Sakayan?
Lahat.
<laughs> Okay.